Hey guys, my name is Rai and welcome to my channel. For today's video, ang pag-uusapan naman natin ay all about my online distance learning experience nung time ako na ay nag-aaral pa sa CAP College Foundation Incorporated. So, recently may mga nare-receive ako ng mga questions sa Messenger or here in TikTok na they're asking about all about CAP College Foundation Incorporated. So kung legit ba daw siya at CHED accredited. Yes, masasabi ko na CHED accredited sila kasi lahat naman ng mga documents na na-receive ko, like my transcript of records, diploma, and other documents ay galing mismo yung special order number sa mismong CHED. So, kaya masasabi ko talaga na CHED accredited yung school. And at the same time, marami na rin naman silang mga previous graduates na mga professionals na rin sa ngayon. So, I believe hindi naman sila makaka-move sa kanilang career kung yung school mismo na pinanggalingan nila is hindi accredited sa CHED. And meron na rin mga ibang mga licensed teachers at saka yung iba naman eh mga abogado na rin, may mga doktor na mga graduate na rin sa CAP College. So, another question na na-receive ko is, mahirap ba daw or madali yung pag-aaral dito sa online or distance learning? So, for me, nung time na nag-aaral ako, masasabi ko na mahirap at madali. Mahirap kasi since self-paced learning siya, so walang particular na instructor kang or mga kaklase mo na makaka-interact mo at not unless kung member ka ng isang group chat ng school. So sila-sila yung mga estudyante na kumukuha ng same course na kinukuha mo, sila-sila din yung makaka-interact mo. And regarding with the instructor or professors, yung correspondence lang kasi natin sa kanila, particular yung mentor na may hawak ng subject, is through email. So, yung pag may mga concerns tayo regarding with the subjects, magsisend lang tayo ng email sa mentor na may hawak ng subject. And madali naman siya kasi nga hindi mo na kailangan na pumasok sa mismong physical school. So, at saka hindi mo na kailangan umattend ng online class since modular yung piece of study niya. So, magbabasa ka ng mga modules and at the same time, you need to grasp everything in the module before you take the module test exam. So yung module test naman, dun din mismo siya sa portal mo or student portal na ibibigay nila sa'yo, dun mo siya sasagutan. Tapos yung final exams naman is through video cam. So naka-monitor ka sa proctor while taking the final exam. So for me, yun yung ilan sa mga sa masasabi nating madali or mahirap na part ng pag-aaral during that time. Pero all in all naman, napaka-smooth sailing naman ang experience ko sa kanila and napaka very supportive din ng mga staff nila when it comes to your needs. Tapos kapag basta i-email mo lang sila and as much as they can naman, they will respond back to you sa mga queries mo. So ayun, tapos mostly ang correspondence natin, particularly pag sa pagsisend ng mga module test, like yung mga offline module test answers natin is through coordinator. So yung coordinator, siya naman yung bahala mag-send dun sa mentor na may hawak ng subjects regarding with our email. Tapos sa sabihin natin na yung mga nakagraduate, meron din silang physical graduation. So usually before ginagawa yung physical graduation sa it's either in Makati or in PICC. So yun yung mga venues usually ng online graduation, ng graduation nila. And aside from that, marami na rin naman na nakagraduate, nakatapos na mga kagaya sa case ko na graduate ng AB Psychology na nakatapos and at the same time nag-take ng licensure examination for psychometrician and mga kagaya ko rin na ilang nakapasa na rin before na galing sa school nila. And regarding naman doon sa mga nagtanong sa akin regarding kung sa madali lang daw ba makahanap ng work or ng related na work dun sa mismong course na tinapos nila from this school, masasabi ko it's depende po siguro yan sa inyo or dun sa mismong taong applicant, dun sa mismong applicant, kasi hindi naman po lahat ng mga galing sa mga prestigious schools or well-known schools ay mga natatanggap din kaagad sa ina-applyan nila. So it still depends sa tao po.
Pagka naghahanap po tayo ng trabaho or particular do sa mga job interviews po na ina-attendan natin, so nakadepende po talaga yun sa magiging answers natin or sa pagharap natin during the interview, regardless kahit saang school ka man po galing. And what else? Kung sa grading system naman, yung same din naman po yung grading system na sinusunod nila sa traditional school. So meron din silang mga Latin honors. So meron din silang cum laude, magna cum laude, tsaka summa cum laude. So yung mga laudes na yan, eh, may mga certain grades na kailangan mo ma-maintain dyan in order for you na makasama doon. And at the same time, kahit pa-transfer ka, as far as I know, at least 75% nung subject is kinuha mo dito sa mismong school na to. Para in order for you na makasama nga dun sa mga Latin honors nila. Tapos, meron din silang tinatawag na loyalty award dun sa mga nag-start talaga ng study sa kanila, yun from high school and then nag-college mismo sa kanila, then lahat ng subjects tinake sa kanila hanggang sa nakatapos. So yun yung mga tinatawag nila na binibigyan nila ng loyalty award. And what else? So usually yun nga yung mga sa interaction naman, may mga GCs or group chats naman na na-establish, and isa nga din ako doon sa nag-a-admin ng mga group chats per degree or per course. Tapos doon kami nakikipag-interact with the other students para kahit papaano naman, kahit pa magkakalayo tayo ng lugar or magkakalayo tayo ng pinanggalingan, meron tayong interaction sa isa't isa. Makakapag-discuss tayo or makakapagkwentuhan tayo or all about sa experiences natin on distance learning kagaya nga dito sa CAP College. And ayun, so ano pa ba? Regarding naman sa flexibility, very flexible siya unlike sa traditional school or sa physical class or online class na kailangan mo talagang puntahan or attendan sa specific time. So dito naman kahit anytime pwede ka mag-aral, kahit sa madaling araw na may time ka or available time ka, pwede ka mag-aral ng modules mo, basahin mo siya, tapos syempre kailangan intindihin mo, and then pwede ka na mag-take ng module test anytime. Yung sa final examination, kailangan mo magpa-schedule.
Sa availability din, syempre usually yung pagtitake ng final exam, usually office hours yan, weekdays and office hours. Tapos, ayun nga, yung madali lang naman siya when it comes nga sa flexibility. Kasi anytime, anywhere, kahit nasan ka, as long as may internet connection ka, or even internet connection ka para sa pagbabasa ng modules mo. Although ang kagandahan din pala dito guys is yung modules nila is downloadable.